Iniintriga ngayon ang naging pahayag ni Albie Casiño nang usisain siya sa pakikiramay kay Jaclyn Jose na ina ng kanyang ex na si Andi Eigenmann. Ano kaya ang naging say ni Albie rito? Roll V T R.
Taong nagmamahal sa kanya, pero like, di ba, hindi naman ako apektado doon. So, bakit? I don't think my presence would be welcome there, so ba't ako makikiramay, di ba?
So sabi niya, ano, I don't think yung presence niya is ano, needed there, parang ganon, o welcome doon.
Correct. Kasi,
Siyempre nga naman, magiging tampulan lang sila ng ano eh, di ba? Magbubulungan lang yung mga ibang bisita dyan, di ba?
at saka hindi naman sila naging close talaga before.
Oo, correct.
At nagkaroon pa nga ng issue na parang meron pa, naniniwala dati si Miss Jaclyn Jose na siya talaga yung tatay.
Yung tatay, yes.
Kasi nagkakasagutan na sila na parang galit na galit siya kay Albie Casiño. So parang ano, ang dapat lang talagang nandun, oo, ang dapat lang nandun, si Jake Wen, Jake Ejercito, dahil siya naman talaga yung tatay na kahit papaano naging close sila ni Jaclyn kasi nakilala naman ni Jake Ejercito itong si Miss Jaclyn through yung kanyang mami na si si Laarni Enriquez, di ba?
Walang relevance, oo. Si Jake. Di, oo. Correct. Mm-mm. Laarni Enriquez, oo.
So, wala, tama, yung presence niya, hindi naman ikakatuwa, no?
No, kailangan.
Di siya kailangan doon. Baka sabihin, ba't pumunta-punta pa dito, di ba?
Oo, pagchichismisan pa.
Sasabihin gano'n na, oo. So, mas maganda nga na wag na lang siya doon pumunta kaysa magnakaw pa siya ng eksena. Tama lang naman si Albie, di ba?
Mm-mm. Oo, at uh, siyempre nandun naman si ano si Jake Ejercito. Halos everyday nandun siya para suportahan yung kanyang anak na si Ellie. At nakakatuwa, 'di ba, dahil naikwento talaga niya doon sa ano, uh, doon sa oh, eulogy na talagang naging close pala talaga sila ni Jaclyn.
Eulogy. Sa eulogy.
So yung presence ni ano ni Albie hindi na kailangan doon.
Hmm. Hindi na kailangan. Pero di ba sabi pa nga ni Jake Ejercito, nakita niya si, si ano nun, na hindi niya pala alam na magiging jowa niya, mukhang manika, di ba?
Mm-mm.
Yung kwento niya, oo.
Doll. Oo, mukhang Barbie.
Tapos naging sila, di ba? Pero yun nga, mabuti nga ang ginawa ni Albie, nagpakatotoo lang siya na ba't ako pupunta, di ba?
Oo. Oo.
Pero ang maganda sa kanya, nakiramay pa rin siya, pinadaan pa rin niya yung pakikiramay niya, kahit na talagang bumagsak yung karir niya nung siya nga ay napagbintangang anak ni E, eh, daddy ni Ellie, di ba?
Yes. Correct. <laughs> Huwag ka nang tumawa.
Gan.